Hello guys, papunta na tayo sa New Town. Kasi kanina nandoon tayo sa Old Town Square. Ngayon papunta tayo sa New Town. Yan yung souvenir shop. Nakita nyo dyan guys sa dulo. Yan yung mga magagandang building dito sa New Town Square. Daming tao. Dito pa rin tayo sa Prague. Yan yung New Yorker. Ito yung traditional food nila guys.
He found his wife there.
Oh. Ito yung mga souvenir. Yan yung New Town. Ang dami palang tao kahit malamig. Ang daming mga restaurant dito. Yan. Dito tayo sa New Town. Yung museum guys, nandoon sa dulo, yung may crown. Yan yung museum. Tapos ito yung mga building. Ito yung center ng Prague City. Ang daming tao kasi ano eh, uh, may sikat ng araw kahit malamig. Ang ganda, ang ganda ng panahon ngayon. Kahit malamig, kahit winter pa. Next month, ano na, spring na, kaya mas lalong maganda tingnan pag nagbo-bloom na yung mga puno ng kahoy. Yan, yan. Pag namumulaklak na yan, ang ganda. Yan. Mga tourist guys.
Batya ang, ang pagbasa niyan. Salamat guys sa panonood.